Oh. Ano?
Ano?
Ano? Bakit may ganito pa?
Wala, para kompleto.
Ano kompleto?
Di ba, matagal na tayo magkakilala?
Oh.
Di ba, magkaibigan tayo?
Oo. Pero, ano ba kasi talaga to? Ba't may ganito?
Kung tumawa, seryoso ko.
Oh, sige, sige. Hindi na ako tatawa. Promise. Okay, game.
Di ba, dapat pag magkaibigan, walang tinatagong sikreto? Meron akong kaibigan. Lagi kong kasama. Lagi kong kausap. Sasabihan ko ng problema. Pero lately, nag-iba yung tingin ko sa kanya. Hindi lang basta kaibigan.
Parang alam ko na to eh. Pero sige. Tuloy mo lang.
Nikki, pag naramdaman mo to, ikaw lang iniisip ko. Pwede mo ba akong tulungan manligaw kay Erica?
Kailan ka?
Hmm. Eh, magpapropose sana ako sa Valentine's Day. Pero, hindi ko alam sasabihin ko.
Oh, oh, sige. Ikaw pa.
So, ano sasabihin ko?
Sabihin mo lang yung nararamdaman mo.
Ano, kunyari, ako si Erica.
Ha? Sabihin mo, Erica, tagal na tayo magkaibigan, di ba? Marami na rin akong alam tungkol sa'yo. Ganun ka na rin sa akin. Pero, may hindi ka pa alam na tagal ko nang gustong sabihin sa'yo.
Nahihiya kasi akong sabihin sa'yo eh. Kasi, baka kung ano yung isipin mo. Baka baduyan ka or something, or baka isipin mo, hindi cool. Pero pag kasi hindi ko sinabi ngayon, baka hindi ko na masabi kahit kailan. O baka pag sinabi ko, huli na yung lahat. Pero, gusto ko malaman na
We'll say goodbye, but not without these tears.
Balita.
Gusto mo kumain?
Ikaw, gusto mo kumain?
Alam mo, tanong na lang ba palagi mong sasagutin sa mga tanong ko?
Sorry kasi ang alam ko, paras tayo ng trip eh.
Akala ko nga rin eh.
Ba't mo nga pala ako pinapunta dito?
Hingi sana ako ng advice sa'yo eh.
Tungkol saan?
Tungkol kay Miggy.
Bakit? May problema ba sa kanya?
Actually, wala nga eh. Okay kami.
Talaga? So, ano pag-uusapan natin?
Nanliligaw kasi sa akin si Miggy.
Oo.
Ano, sasagutin ko ba siya?
Ikaw!
Ikaw nga tinatanong ko eh.
Mahal mo ba siya?
Tanong na naman yan. Alam mo, ba't di mo ba ako masagot ng diretso? Ang simple-simple na naman ang tanong ko eh. Nanliligaw sa akin si Miggy. Ano, sasagutin ko ba o hindi?
Sige.
Sige.
Mukhang okay naman si Miggy.
Okay, sige, kung hindi ka nakakain, alis na ako.
Sige. Hindi dumating ka.
Bakit ba?
May gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Ano yun?
Unang-una, gusto ko sana mag-sorry.
Sorry saan?
Mali ako eh.
Mali saan?
Sa lahat. Hindi ako nakinig. Hindi kita pinahalagahan. Hindi ako naging totoo sa'yo.
Anong ibig mo sabihin?
Ang tanga ko eh. Nandiyan ka na sa tabi ko. Saan-saan pa ako tumitingin. Sinasabi mo sa akin yung nararamdaman mo. Pero hindi ako nakikinig. Kahit sarili ko hindi ko pinapakinggan. Kaya ito, mapakasakit sana ako sa'yo eh. Naghahabol. Kaya sana, hindi pa sana huli yung lahat. May gusto sana ako sabihin sa'yo eh. Nikki, I love you.
Ang puso mo minsan, hindi mo mapigilan. Huwag nang magsalita para hindi ka mapilitan.
Tama ka.
Tuloy-tuloy ang buhos kapag nasimulan.
Huli na nga yung lahat.
Walang preno, walang hinto, walang katapusan.
I'm sorry.
Bakit ba di ko makontrol sarili ko nang kinausap mo at sinabihan mo na may nagmamayari na ng puso mo?
Nikki!
Biglang napayuko at wala na ba akong pag-asa?
Tama na yan. Mga nakakarami ka na eh.
Diyan ka pa pala.
Oo naman.
Kala ko umalis na kayo ni Sab eh.
Akin yan.
Teka, di pa ubos eh.
Mamaya naman na ubusin yan. Dahil pang oras oh. Naghiwalay lang tayo sandali, nagpakalasing ka na.
Ano naman tayo maghiwalay? Hindi naman naging tayo.
Ang imo mo pala paglasing oh.
Hindi ako lasing. Hindi rin ako emo.
Ano tawag mo dyan?
Bad trip!
Saan?
Sa'yo! Sinungaling ka eh.
Anong ginawa ko? Wala naman akong ginagawa. Paano ako naging sinungaling?
Sagutin mo nga ako. <clears throat> Kung may isang tao sa party na to, pwede mong halikan, sino ang halikan mo?
Wala. Alam mo, may amats ka lang.
Ako! Ako, tanungin mo ako kung sino ang halikan mo.
Sige. Sino?
Ikaw. Kung pwede kitang halikan, halikan kita. Ikaw, sino ang halikan mo? Uy! Sino ang halikan mo? Si Sab?
Hindi.
Eh, sino?
Ikaw.
Talaga? Then kiss me. I said, kiss me.
Nikki? Hindi ikaw to eh.
What do you mean?
Alam mo, sinasabi mo lang yan kasi lasing ka. Teka, uwi na tayo.
Ano? Di! Di! Halikan mo ko!
Alam mo, pag nawala yan lasing mo, magpapasalamat ka pa sa akin.
Anong bad trip ka talaga?
Nikki! Nikki!
Okay na. Sure ka? Oh, Nikki. Ano nangyari?
Nangyari? Wala nga eh.
Cellphone ko ba yan? Kanina ko pa hinahanap yan ah.
Ano ibig sabihin nito?
Sorry ah. Mamayang gabi ko pa sana gusto sabihin sa'yo yan eh.
Ba't di pa ngayon?
Sinusulat ko pa eh.
Kaya mo isulat. Kaya mo rin sabihin. Ano ba yun?
Always on my mind. He treats me like a lady in every way. His smile warms me throughout the day. Should I tell him I love you?
Ay, nako, nako.
Ito talaga? Ma'am Sue, Sir Sue.
Teka nga muna.
Uy, Patrick.
Nay, Tay. Si Nikki po. Girlfriend ko.
Sabi ko sa'yo, ha?
Kain, kain.
Diyan ka na sa